Ikaw dyan may asawa na? May anak?
Hmm, dalawa.
Nasaan?
Are daw, walang asawa.
Nasaan?
Are, oh, oh, si Cordapia.
Kurdapya. Wala daw asawa.
Are, oh.
Hanapan niyo ako ng asawa.
Ay, kaganda, walang asawa. Nanay, ay. Oh, sipatin nyo. Baka meron kayong apo doon. Oh.
Hindi naman maganda eh.
Ay, malabo na yata ang mata nyo. Ay, kaganda-ganda, oh.
Malabo na ang mata niyo.
Aba. Oh. Ang ganda, oh. Ayaw niyo kay Cordapia.
Malabo na ang mata.
Ay, kaganda-ganda.
Ay, ba hindi ang pangalan ko, Zapia?
Aba, ay sadya nga.
Ay, Batanggen niya ay. Batanggen niya nga.
Kapag ang pangalan ay mga ganyang Cordapia, ibig sabihin nun, maganda yun. <laughs> ay, ay, pumayag, ay, pumayag. Aba, ay na, nasa mid na eh.
Bigyan, bigyan niyo na lang ako ng magandang pangalan.
O, bigyan niyo ng magandang pangalan.
Ay, titingnan ko ang mukha.
O, si Patin, aba, ay kaganda-ganda eh.
Hawakan niyo.
Oh.
Na.
Nice.
Ano? ay, ayaw talaga pumayag eh. Palitan niyo ng pangalan, wag Cordapia. Anong magandang pangalan?
Sally.
Ha?
Kung ano maganda, si Sally.
Oo. Sally.
Sino si Selly?
Ay, Sally.
Sally, Sally. S, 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 S.
Ayaw pumayag eh talaga.